Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang taong matyaga at may matibay na paninindigan sa buhay. Sa trabaho, hindi ito gumagawa ng anumang hakbang na maaaring magdulot ng problema. Sa halip ay mas pinipili ang pagiging maingat sa mga desisyon at pakikitungo sa mga kasamahan. Sa tahanan, maingat itong magsalita upang mapanatili ang kapayapaan at pagkakaunawaan sa pamilya. May malasakit ito sa mga gawain, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa kinabukasan ng pamilya. Para sa Aries, ang malinis na kita at perang pinaghirapan ng tapat ay siyang pinakamahalaga. Hindi ito pumapayag sa anumang uri ng suhulan o hindi patas na transaksyon. Ang kanyang katapatan ay hindi lamang sa trabaho kundi lalo na sa pamilya, kaya't anumang pangako ang kanyang binitawan ay kanyang gagawin upang matiyak ang maayos at masayang pamumuhay sa loob ng tahanan. Hindi ito madaling madala sa tukso ng madaliang pera, bagkus ay mas pinipili ang marangal at patas na paraan ng pag-unlad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay may matibay na kalooban at hindi natatakot na ipahayag ang kanyang saloobin kung kinakailangan. Sa pamilya, mahalaga sa kanya ang pagkakaroon ng positibong enerhiya at kasayahan sa bawat pag-uusap. Naniniwala ito na ang masayang tahanan ay nagdadala ng swerte at magandang kapalaran. Sa trabaho, likas itong masipag at matiyaga, at hindi ito nawawala ng determinasyon upang makaipon ng marangal na pera para sa kinabukasan. May disiplina ito pagdating sa trabaho, kaya't iniiwasan nito ang anumang alitan sa mga kasamahan. Alam ng Taurus na ang maayos na pakikisama ang susi sa tahimik at maunlad na pamumuhay. Ang pagiging masinop at maingat sa bawat galaw ay isa sa kanyang pinakamalalakas na katangian, kaya't bihira itong maloko o madaya sa anumang bagay na may kinalaman sa pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang taong mapanuri at masinop sa bawat hakbang ng kanyang buhay. Laging iniisip nito ang bawat salitang bibitawan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa iba. Hindi ito basta-basta nakikisali sa mga usapang walang kabuluhan, lalo na kung wala itong kaugnayan sa kanyang trabaho o pangarap sa buhay.
Sa trabaho, may maselan itong ugali pagdating sa pakikisalamuha. Mas gusto nitong manatili sa isang propesyonal na kapaligiran kung saan lahat ay nakatuon sa kanilang gawain. Kapag may ipinangako ito sa pamilya, sinisigurado nitong tutuparin ito, sapagkat para sa kanya, ang salita ay may bigat at dapat ay may paninindigan. Sa tahanan, hinahangad nito ang masasayang pag-uusap, positibong enerhiya, at maaliwalas na relasyon sa kanyang mahal sa buhay. Kapag gabi na, mas pinipili nito ang pagpapahinga ng katawan at isipan upang maging handa sa panibagong hamon ng buhay kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang taong masipag at determinado, lalo na pagdating sa kanyang trabaho. Matyaga itong nagtatrabaho upang matiyak na walang anumang sagabal sa kanyang pagkita at pag-iipon ng pera. Para sa kanya, ang malinis na paraan ng pagkita ay mas mahalaga kaysa sa anumang shortcut na maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. May katalinuhan ito pagdating sa paghahanap ng oportunidad upang mapabuti ang estado ng kanyang pananalapi. Hindi ito basta-basta nagpapadala sa emosyon o padalos-dalos sa desisyon. Sa pamilya, laging inaalagaan nito ang kalusugan ng mga mahal sa buhay, sinisigurong sapat ang nutrisyon at pahinga ng bawat isa. Mas pinipili nitong maging maingat sa bawat sinasabi upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at masigurong maayos ang pakikitungo sa kapwa. Ang pagiging maingat at mapanuri ay ilan sa mga susi ng kanyang tagumpay sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang taong may paninindigan, tahimik ngunit masipag sa kanyang hanap buhay. Sa trabaho man o sa tahanan, ipinapakita nito ang disiplina sa sarili at hindi ito pumapayag sa anumang uri ng pagpapabaya sa gawain. Hindi ito natutuwa sa mga taong nagpapabaya sa kanilang responsibilidad, kaya't madalas ay mas pinipili nitong gawin ang trabaho ng mag-isa upang masigurong maayos ang resulta. Sa pamilya, hangad nito ang kasiyahan at kapanatagan. Hindi ito mahilig sa mga usaping may kinalaman sa suhulan o hindi patas na pakikitungo pagdating sa pera. Sa tahanan, maingat ito sa mga sinasabi at may mahabang pasensya, hindi basta nagagalit o nagpapadala sa emosyon. Mas pinipili nitong magtipid at mag-ipon kaysa gumastos sa mga bagay na hindi kinakailangan.
Para sa kanya, ang kasiguruhan ng kinabukasan ay nakasalalay sa tamang pagpaplano at matalinong paghawak ng pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang taong disiplinado at laging inuuna ang kapakanan ng pamilya. Para sa kanya, ang kasiyahan ng kanyang mahal sa buhay ay isang bagay na hindi matutumbasan ng pera. Dahil dito, maingat siya sa paghawak ng kanyang kinikita at hindi ito basta nagpapautang, sapagkat alam niyang ang bawat sentimo ay may halaga. Sa trabaho, hindi ito mahilig sa kwentuhan at mas gusto nitong ituon ang kanyang pansin sa mga gawain. Mas gusto nitong magtrabaho ng mag-isa upang matiyak na walang abala at lahat ay nagagawa ng maayos. May likas itong talino sa pagsusuri ng mga bagay-bagay, lalo na pagdating sa usaping pinansyal. Hindi ito madaling magtiwala sa iba at laging nag-iingat upang hindi malinlang. May katapangan itong harapin ang anumang pagsubok at hindi ito basta-basta sumusuko. Para sa kanya, ang disiplina, sipag, at tamang pagpapasya ang susi sa isang matiwasay na buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay masikap sa bawat gawain, matiyagang hinuhubog ang sarili upang makamit ang tagumpay at kasaganaan. Hindi basta-basta nagpapautang at inuuna ang kapakanan ng pamilya, sapagkat nais nitong matiyak ang kanilang kasiyahan at kapanatagan. May malawak na pangunawa at mahaba ang pasensya, ngunit taglay rin ang katapangan upang ipaglaban ang tama at ang sarili nitong prinsipyo. Hindi madaling mabili ng pera o mapilit sa mga suhulan, sapagkat nananatiling matapat sa paniniwala at may malinaw na direksyon sa buhay. Masayahin at maalaga sa pamilya, laging inuuna ang magandang samahan at masiglang pag-uusap. Pinapahalagahan ang kalusugan kaya't maingat sa pagkain at panatilihing balanse ang katawan at isipan upang maiwasan ang anumang suliranin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay masigasig at masaya sa paggawa, sapagkat naniniwala itong ang sipag at tiyaga sa trabaho ay magdudulot ng matiwasay na buhay sa pamilya.
Laging matapat sa gawain at hindi basta-basta bumibitaw sa responsibilidad, kaya't mahaba ang pangmatagalang pagkakakitaan. Mapanuri at laging may plano bago gumawa ng desisyon upang maiwasan ang hindi inaasahang suliranin. Masipag at determinado, palaging nais matapos ang gawain ng maayos. Kapag nangako, may isang salita at gagawin ang lahat upang ito ay matupad. Tahimik at may mahabang pasensya, mas gustong mamuhay ng payapa kaysa makihalo sa mga walang saysay na usapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong tahimik ngunit masigasig sa trabaho, palaging nais matapos ang gawain ng maayos at walang abala. Hindi mahilig sa mababaw na usapan at iniiwasan ang mga usaping hindi makabuluhan. Mas gusto ang gumawa ng mag-isa, sapagkat dito niya mas nagagawa ang kanyang mga tungkulin ng walang istorbo. Laging inuuna ang pagtitipid at pagpapayaman upang matiyak ang magandang kinabukasan ng kanyang pamilya. Hindi madaling magselos at may tiwala sa minamahal, sapagkat alam niyang ang tunay na pagmamahal ay hindi nangangailangan ng labis na pagdududa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay matapang at determinado, taglay ang mahabang pasensya ngunit may paninindigan. Kung may sinabi, ito ay siguradong gagawin, lalo na sa trabaho, upang makuha ang respeto ng mga nakakasalamuha. Mapanuri at maingat sa pakikitungo sa iba, hindi madaling magtiwala upang maiwasan ang panlilinlang. Masipag at organisado, inuuna ang paggawa ng maayos upang matiyak na ang bawat araw ay puno ng positibong enerhiya at kasaganahan. Hindi nag-aaksaya ng oras sa mga walang saysay na usapan at mas pinipili ang tahimik ngunit produktibong buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay tahimik ngunit masigasig, mas gusto ang paggawa kaysa sa pakikipag-usap ng walang kabuluhan.
Hindi madaling maimpluwensyahan at may matibay na paninindigan sa trabaho, dahil naniniwala itong ang kasipagan ay magdadala ng mas magandang kinabukasan. Palaging inuuna ang kasiyahan ng pamilya at nagsusumikap upang mapanatili ang kanilang kaginhawaan. Inspirasyon niya ang pamilya sa bawat hakbang na kanyang ginagawa. Maalaga sa kalusugan at maingat sa pagkain upang mapanatili ang lakas ng pangangatawan. Hindi mahilig sa mga mababaw na usapan at iniiwasan ang mga bagay na maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay madisiplina at matapang, may mahabang pasensya ngunit hindi nagpapadala sa pang-aabuso ng iba. Masipag sa paghahanap ng katuparan ng kanyang mga pangarap, sapagkat ito ang nagbibigay sa kanya ng inspirasyon upang patuloy na magsikap. Kung nasa katwiran, hindi natatakot ipaglaban ang sarili at hindi basta nagpapadala sa opinyon ng iba. Maingat sa pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa pamilya, sapagkat naniniwala itong ang tahanan ay dapat puno ng positibong enerhiya. Hindi madaling magselos at may malalim na tiwala sa minamahal. Mapanuri sa paggastos at laging iniisip ang pangmatagalang kapakanan bago ilabas ang pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.